Meron tayong biyahe. Yung unang biyahe natin. Solar Home Dasma. Papunta na tayo sa pick up. Cake. Kasi po ba?
Ito.
Ah, dito na lang.
Opo, yan lang po. Ganyan.
Mm-hmm.
Yan lang po ah.
Sige po, ma'am.
Pahiram na lang po yan para pangkalso.
Oh, sige po.
Ayan.
O yan, dalawang cake papuntang Las Piñas.
Opo. three forty-five po yung ano.
Oh, salamat, ma'am.
Diba po? Thank you po.
Thank you po.
Okay na lang po.
Okay po. Cake ang deliver.
Okay, ingatan lang.
Salamat eh.
Salamat po.
Okay, ma'am. Cake. Oh, ha? Cake. three forty-five lang, guys. Pero binigyan niya tayo ng three eighty. Unang biyahe, meron na agad tayong uh, thirty-five na tip. Thank you po. The time is nine forty-two. Let's go. Ma'am, drop off na tayo ng cake. Ayan nga ang cake. Kailangan ingatan. Baka bumagsak pa, magbabayad tayo. Thank you po.
Okay na po ito, no?
Okay, ma'am.
Thank you.
Hmm. Tapos na ang unang deli- deliver natin. Ah, nga, una. Hanap ulit tayo ng pangalawa naman. Ah?
Binok, binok niya ng ganito?
Sit. Oh. Binook niya ang ganyan. Pang motor na yan eh. <laughs> Kala, ang dami.
Tama ba yung nasa booking nyo? Elisea Bilin?
Ah, sandali lang sir ah. Ano eh. Yan po. Dalawang box na maliit ang ating i-deliver. Sige sir. Papuntang Dasma. Nagulat yung ano, yung tao bakit daw ang laki ng sasakyan na kinuha ng nag-book. Kasi only ito, dalawa lang. Eh, sabi ko baka motor siguro mahal kasi Dasma to Las Piñas. Pag motor malayo, mahal na yun. Kaya siguro sedan na kinuha niya. Kaya, mas mura siguro pag sedan kaysa motor kasi pag motor malayo na yun para sa motor, long distance. Okay, bye.
Liko tayo sa investment kanan. Dito tayo guys sa Alabang Zapote Road. Alabang Zapote Road, pero Las Piñas tayo. Andito pa tayo sa Las Piñas. Daan tayo ng Daang Hari, puntang Dasma. Pangalawang booking natin, eleven twenty nung kinuha natin doon. eleven twenty-three na ngayon ang time. Ayan. Off na tayo. Thank you, ma'am. Kuha na ni ma'am. Ano tayo? Green two. Green two Tower one. Dasma. Green two Tower one. Ah, ano pala? Ito yung mga ano, kondo. Sa tapat ng La Salle, U M C. U M C Hospital. Bye. Nakadalawa na tayo. Hintay ulit tayo ng pangatlong booking. Time is twelve ten. Pahinga muna tayo. Wala pang booking. Ito, papunta ng Kadiwa. Dito, Kadiwa. Dito sa Walter Dasma. Hintay-hintay lang tayo mamaya-maya. At darating din yung booking. Pahinga. Mainit eh. Dito tayo sa may puno. Ito po si Boss Ryan. Ay, Villanueva. Ay, Villanueva rin ako eh. Magpinsan kami na ito pala. Isa lang pinanggalingan yan eh. Ayan lang. Walang signal kanina. Pinatay ko eh. Ah, sorry sir. Ah, thank you ah. Okay, doon na yung bayad nito. Ah, thank you. Villanueva yon. Nagulat niya ako eh. Villanueva rin eh. Thank you. Diyan lang tayo sa General Trias. Dito tayo sa may Kadiwa yun. S M to eh. Super S M Market yan. Kadiwa. Sa banda unahan na yun. Sa may overpass. Thank you. Ayan po ang ating de-deliver. three years old. Bata. Cake. Cake. Ah, sir. Okay, sir. Ah, lagi tayo magbibigay sa mga ganyan kasi kahit magkano, lima, sampu, twenty, o depende sa inyong ibigay. Kaya hindi na ako nakuha ng sticker dito kasi kahit may sticker ako, nagbibigay pa rin ako. Kailangan magbigay.
Tulong na rin natin yan sa kanila. Okay, dito tayo sa City Home nga dumaan. City Home tayo dumaan. Punta tayong ano, Mang Biklatan, Holiday Homes. Green Breeze na tayo, Green Breeze. Oh, may pumatak na ulan ah. Ayan oh. May pumatak. Isa. Ah, duma, parang uulan. May patak-patak na ng ulan. Ayan oh. Sana umulan para mawala ang init. Uh, parang ayoko nang bumiyahe. Kasi uulan na eh. Pero ihatid muna natin to sa Biklatan. Ayan, dyan papasok yung bahay namin. Dyan, sa loob. Doon. Tingnan natin kung sipagin tayo mamaya pagbiyahe. Kung pangatlong biyahe natin to. Kasi malapit na ang uwian eh. Hindi na lalayo. Ambo na, maambo na. Manggahan. Dito na tayo sa Manggahan. Ba, parang nauna nang umulan dito. Dito na tayo sa Governor dadaan. Kasi shortcut. Isa doon sa may kanto traffic. Governors tayo guys. Mm-hmm. Okay. Yan o, Lyceum. Lyceum School. Ah, bumuhos na yung ulan. Yun, maganda. Tanggal ang tanggal ang init. Kaso ang kapalit, putik ang sasakyan. Malakas ang ulan dito. Biklatan. Para <clears throat> uwi na lang tayo mamaya kasi malakas na ulan eh. Bukas na uli ang biyahe. Ah.
Ay. Takbayin ko na lang. Thank you. Ah, ulan. Ah. Ah, ulan. Pasma, abutin. Eh, deliver na po natin yung cake. Uwi na lang tayo kasi may hirap mag-deliver. Mapasma tayo. Nabasa na tayo ng konti. Mahirap yung puro drive tayo tapos eh, laging mababasa. Kasi pag mag-deliver, hindi maaaring hindi bababa eh. Ano tayo, mapasma. Sige po, bye-bye. Thank you. Subscribe po ng aking channel, Tutoy Vlog Solo. Thank you po. God bless. Oh, halo-halo tayo kay Isang Donya. Halo-halo dito tayo sa Manggahan. Yan. Uuwi na tayo kasi umulan. Mahirap ng ano, mapasma ang katawan. Kay macho pa naman ako. Mga katawan na ganyan. Ha? Oh. Gatas. Walang asukal yan, ha? Matamis na nga eh.
Punta mo siya sa ano.
Oh, naghalo-halo kasi pagka ano, matamis na yung mga ano, dahil kung lalagyan mo pa ng asukal, di matamis na lalo. Oh, pasalubong. Mga bata.
Ng pasok. Wala na ng pasok.
Oh, tap. Wala. Oh, ito, ano masasabi mo? Salita ka.
Bili na kayo. Bili na kayo.
Oh, yeah. Oh, saan to? Manggahan, ah, Bagong Pook. Ayan. Ayan, dito tayo sa may sa may tapat ng, sige, plastic mo na.
Dapat ipa-plastic na lang natin, no? Kahit pa-plastic ko muna.
Tapat ng hardware, Manalos. Oh.
Ano nga.
Plastic na plastic. Huwag mo nalagyan ng kutsara kasi meron dong ano.
Nga lagyan ng may, may kutsara naman tayo sigurado.
Oh. Oh, sige na. Bye-bye na. Uwi na. Wala na eh. Yun guys, hindi na ako nagbiyahe kanina. Tinamad na ako. Init sa Las Piñas. Tapos biglang umulan sa Gentry. Manggahan. Tsaka Valera, Biclatan. Hanggang pa trese. Ewan ko kung umulan sa trese. Bukas na lang ulit guys. Thank you. Salamat po sa panonood. At pasubscribe na rin po ng aking channel, Tutoy Vlog Solo. At pindutin na rin po ang notification bell para sa susunod nating mga video. Salamat!